Magandang umaga po sa inyong lahat. Sumasalubong ang Kape at Pandasal sa bagong taon. Ito po si Cardinal Chito Tagle ng Manila. Pagnilayan po natin, ang umiibig ang nakakakilala sa Diyos. Maraming paraan para makilala ang isang tao. Nariyan ang paghanap ng impormasyon tungkol sa kanya. Mas makakatulong kung personal mong makakausap ang tao. O higit pa riyan, kapag naging kaibigan mo ang isang tao, mas makikilala mo pa siya. Paano naman kung ibig nating makilala ang Diyos? Tulad ng ugnayan sa ibang tao, makikilala natin ang Diyos kung aaralin natin ang kanyang salita. Sa kasaysayan, gawa at misyon ni Jesus, lalo pa nating matatalos ang panukala ng Diyos. Sa ating panalanging personal at sama-sama, lalalim din ang pagkilala natin sa Diyos. Subalit may isang napakabisang paraan upang lalo siyang makilala. Yan ang pag-ibig. Ang umiibig ng wagas, lalo na sa kapwa-taong dukha, ang nakapasok na sa puso ng Diyos at mula roon ay nakikita na niya ang mukha ng Diyos. Ang tunay na kaalaman ay nakakamit lamang ng umiibig sa Kanya. O Diyos, akitin mo kaming umibig sa iyo upang lalo ka pa naming makilala. Amen.